Ang pamilya ay isang sagradong institusyon na itinatag ng Diyos at ito ay may malaking papel sa paghubog ng ating pagkatao at lipunan. Ang Biblia ay naglalaman ng maraming mga talata na nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagmamahal, paggalang at pagtutulungan sa loob ng pamilya. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga aral na ito, maaari tayong bumuo ng matatag at mapagmahal na pamilya na magiging pundasyon ng isang mas mabuti at makadiyos na mundo. Ang pag-ibig ay ang pinakamahalagang sangkap sa isang pamilya. Ipinapakita natin ang pag-ibig sa pamamagitan ng pagiging mapagpasensya, mapagpatawad at mapag-unawa sa bawat isa. Kasama rin sa pag-ibig ang paggalang sa ating mga magulang, asawa at mga anak. Ang mga magulang ay may responsibilidad na ituro ang Ebanghelyo ni Jesucristo sa kanilang mga anak. Sa pamamagitan ng pagtuturo sa kanila ng mga prinsipyo ng pananampalataya, pagsisisi at kaloob ng Espiritu Santo, tinutulungan natin silang magkaroon ng matibay na pundasyon sa kanilang buhay. Higit sa mga salita, ang ating mga gawa ay nagtuturo sa ating mga anak. Kung nais natin silang maging mabubuting tao, dapat tayong magpakita ng mabuting halimbawa sa pamamagitan ng pagsunod ng mga utos ng Diyos at paglilingkod sa ating kapwa. Sa mga panahon ng pagsubok, ang panalangin ay nagbibigay sa atin ng lakas at pag-asa. Dapat tayong manalangin para sa ating mga pamilya, humingi ng patnubay sa Diyos at magtiwala na tutulungan niya tayong malampasan ang anumang paghihirap. Sa Jeremiah chapter forty-four, ipinapaalala na ang pagtalikod sa Diyos ay nagdudulot ng kapahamakan. Sa panahon ngayon, kung saan maraming mga hamon at tukso, ang pagmamahal at pagkakaisa sa pamilya ay nagiging malakas na pananggalang sa pamamagitan ng pagtulong sa isa't isa, pagdadamayan at pagpapaalala ng mga walang hanggang katotohanan, mapapalakas natin ang ating mga pamilya laban sa mga negatibong impluwensya ng mundo. Naway ang mga mensaheng ito ay magbigay inspirasyon sa atin upang mas pahalagahan natin ang ating mga pamilya at gawing sentro ng ating buhay ang pagmamahal, paggalang at pananampalataya. Sa pamamagitan ng paggawa nito, hindi lamang natin pagpapalain ang ating mga sarili, kundi pati na rin ang ating lipunan at ang mga susunod na henerasyon.